Waley ang U S A sa FIBA World Cup at literal na hindi sila world champions. Germany ang legit na world champions. Okay ba?
World champion of what?
Kaya naman mukhang nasaktan ng ego ng mga N B A superstars at nagsumbong si Lolo LeBron sa kanyang mga kainuman ayon sa mga chismis around the league. Tumawag na raw ng backup si LeBron para sa Olympics twenty twenty-four sa Paris. Si Slim Reaper, si Kilay, si Insan Christopher, si Boy Bawang. Siyempre ang ultimate nemesis niya at kalaruan ko sa Pasay na si Stephen Curry. Balitang seryoso rin na mag-commit ang anak ni Luka, si Soro at si Kyrie Irving at ang atat na maging Miami Heat na si Dame Time. Ito raw ang last dance nila sa Olympics. Yan na naman, last dance na naman. Kasalanan to ni Ninong Mike eh. Kung sa bagay, kailangan nga itayo ng U S A ang kanilang dangal ng dalawang sunod ng bigo sa World Cup. At syempre, i-defend na rin ang karangalan sa Olympics. Apat na sunod na gold medal lang naman ng Team U S A sa Olympics. Sa mga tinawagan ni Boss LeBron, tanging si Stephen Curry lang ang hindi pa nakapaglaro sa Olympics. Si K D, three-time gold medalist. Si Draymond, Tatum at Lillard ay may mga gold medalist rin sa Olympics. Yung Olympics gold medal na lang ang kulang kay Stephen Curry. Kung makukuha niya ito sa Paris, tatahimik na ulit ang mga kontrapartido tulad ng panay sila dakdak na wala pang Finals M V P award si Babyface Assassin. Meron lang isang bagay. Ganito rin nangyari noong twenty nineteen World Cup kung saan tinapos ng Team U S A ang kampanya nila sa pampitong pwesto. Pagkatapos ng kabiguan na yon, ay may mga superstars ng N B A ang agarang nagpresenta maglalaro para sa Team U S A para sa Tokyo Olympics noong twenty twenty. Pero tanging si Kevin Durant lang, isama na rin natin si Damian Lillard, ang tanging nakapaglaro sa Tokyo mula sa mga superstars na yon. Meron kasing senaryo dyan. Sa July twenty twenty-four mag-uumpisa ang Paris Olympics. Pero bago yan, syempre ang Team U S A ay may training camp at world tour para sa mga exhibition games at international tournaments para na rin sa kanilang preparations. E paano kung yung teams ni LeBron, A D o ni K D o ni Steph at kahit ni Damian Lillard ay makapasok sa playoffs at makapunta sa finals? Siguradong bugbog sarado ang mga katawan ng mga yan. Diyan napapasok ang mga pag-iisip na ipahinga na lang ang katawan para sa next season at hindi na sasali sa Team U S A. O kaya hindi muna maglalaro sa kanilang mga N B A teams at mag-focus na lang sa training camp ng Team U S A. Bottom line, sigurado ba na ang mga superstars na ito ay kaya magsakripisyo ng kanilang panahon at katawan para sa commitment nila sa Olympics? Sana nga. Malaking sakripisyo nga kung sakali dahil hindi basta-basta ang preparasyon para sa Olympics. Over-fatigue kalaban nila dyan. At kung mamalasin ay injuries pa. Kaya iilan lang sa mga superstars ang nagkukumit talaga. Pero syempre, bilang fan ng basketball as a whole, gusto ko pa rin makita ang Team U S A na magpadala ng, ng kanilang pinakamagagaling na mga mandirigma sa Paris Olympics. Pero sa totoo lang, okay naman yung roster nila sa FIBA. Kulang lang sa tangkad, sa chemistry, preparation, ball movement, at higit sa lahat, leadership.
Pag nagkataon, madumi na nila yung Paris, pang labing-siyete na gold medal na nila ito. Sana may mga superstars talaga na mag-commit. Kung wala na talaga, bakit di na lang tong dalawa?